Yo, isang commercial muna tayo, mga ka-amazing. Ang aming joker na si Patrick.
Si Patrick. Yes! Shoutout sa'yo, Patrick!
Yes! Anong masasabi mo dito sa Peñafrancia 7?
Gutom na ako.
Ito mga ka-amazing, nag-prepare na tayo para sa pagtrabaho dito sa ibabaw. So makikita nyo ang second deck. Ito ang second deck, mga ka-amazing, pinapaganda na natin. And syempre para sa mga pasahero natin na maluwan ang pagkilos. Kaya ito na mga ka-amazing, makikita ninyo ang kagandahan ng loob nito. At bago natin ipagpatuloy ang lahat ng ito, intro muna tayo mga ka-amazing. Umpisa naman ngayong umaga, pagpasok ng mga workers dito sa loob ng compound ng Frabelle Shipyard. So, nagpe-prepare sila para sa mga gawain nila dito. At doon, ito ang ating minamahal na Peñafrancia 7. Andito siya ngayon. Ito, may konting pagbabago na sa Peñafrancia 7. Kaso talagang medyo matagal lang ang gawain dito, kaya standby pa rin dito ang ating sinasakyan na Peñafrancia 7. So mga kasamahan natin ay nagpe-prepare na rin sa mga pagtatrabaho nila. Lahat ng equipment inaayos na para makapag-start na sila ng trabaho nila. At yun, good morning, good morning mga idol. And syempre sa inyong lahat mga viewers, mga ka-amazing, good morning sa inyo kung nasan man kayo ng Pilipinas o mapaibang bansa, ay good morning sa inyo at ingat kayong lahat. At syempre, shoutout muna tayo kay Boss Jomer Official Vlog, ang ating minamahal na vlogger diyan sa Dalahican, Lucena Port. God bless sa'yo, Jomer. And syempre, dun din kay Miss Aris Girl ng Dalahican, Lucena City. Shoutout sa iyo, ma'am, and God bless sa iyo. At ito, patuloy na tayo mga ka-amazing. Dito makikita natin na ang ating sinasakyan dati na si Peñafrancia 7 ay naka-dry dock dito sa Frabelle. So, unti-unti mga ka-amazing, gumaganda na ang MV Virgin de Peñafrancia 7. So, hindi pa nga lang kagandahan ang gusto dahil ito ay pinapalitan pa. So, marami pang dapat palitan, marami pang dapat i-repair. Lalong-lalo na ang makina nito.
So makikita nyo dito sa labas, medyo may kunti pagkakaiba. Ang ilalim nito, nilinis na mga kamazing. Sinanblasting. So napalitan na. Yung iba papalitan pa, yung ibang mga plancha nito sa tagiliran. Halos lahat papalitan itong tagiliran na to. So kailangan talaga dito ay kunting tiis para lang mapaganda ang ating dating sinasakyan na Peñafrancia 7. Para pagbalik diyan sa Lucena ay maganda ang inyong sasakyan. Magiging komportable kayo sa pagsakay dyan sa Peñafrancia 7. At dito naman mga kamazing sa bandang side hanggang huli, makikita natin ang kahabaan at kalakihan ng Peñafrancia 7. So ito, dito naman sa dulong ito, nandito yung ibang mga barko. Yun ay mga isasampa rin, ida-dry dock din. Tatabi dito sa Peñafrancia 7, kaya medyo mahirapan na rin ako uli itong video itong side na to pag lumapit na itong isang barkong ito dito sa tabi ng Peñafrancia 7. So dito naman sa tagiliran natin may mga tugboat na maalalay sa malaking barkong ito na ipapasok dito sa tagiliran ng Peñafrancia 7. Kaya ito makikita nyo, iba't iba na ang hugis ng Peñafrancia 7 dito sa side na to. So itong ilalim naman mga ka-amazing ay nasandlas na rin. So wala pa nga lang LC. So yung nakadepende pa rin sa shop kasi nasa shop na yon, eh syempre inaayos ang ating propeller ng mga LC. Pero anytime naman mga ka-amazing kasi pag natapos itong barkong ito, pwede na isalpak ang LC nito. At dito naman sa ilalim ng rampa mga ka-amazing, dati isa ito sa pinulit ko. So ito okay na ngayon mga ka-amazing, napalitan na, napaganda na, na-primer na, nasandblasting na, kompleto na mga ka-amazing. So yung top coat na lang nito ang ilalagay pa before na ilagay ito sa ating sasakyan. Kaya Napakatibay na ng ilalim nito, wala na tayong bigatin, wala katatakutan pag nabiyahe. Yun lang mga ka-amazing, medyo maingay lang dito. Gawa ng lahat ng ating mga kasamahan, mga worker dito ay nagtatrabaho na. So lagapakan, ingayan dito, pukpok doon, pukpok diyan. Yun ang trabaho dito, mag-ingay. Pero habang nag-iingay naman mga ka-amazing, eh, gumagawa at nagpapaganda ng barko ito. At ito naman ang kabilang side mga ka-amazing. Tulad din ng kabila, pinapalitan din ang side dito. So yun talagang bumibigay na ang pagkabakal niya ay talagang makapal na bakal na ang pinapalit. Kaya makikita natin na may kunting tibay na sa ngayon. Pero lahat yan ay titibay na dahil yan ay papalitan din. Kitang-kita ang kahabaan ng Peñafrancia 7, oh. Bukod sa mahaba na, malapad pa. Kaya ito talaga ang kailangan-kailangan ng ating mga mananakay. Kasi komportable sila sa loob nito. At hindi sila magsisiksikan. Dahil malawak na, mahaba pa. Kaya pati mga sasakyan natin dito na mga sumasakay, eh, hindi sila nasisikipan. Maayos ang kanilang hanay. At yun, dito naman tayo sa car deck. Makikita natin dito kung paano ayusin ang ibabaw ng rampa. So yung iba ay inaayos pa. Yung iba naman lalagay dito. Yan, to, yung ibabaw niya, yan yung pinakang tower. Lalagyan ng pinakang ibabaw nito para magkaroon ng forma ang unahan ng ating barkong sinasakyan. So makikita natin dito ang kahabaan nito na halos lahat ng manggagawa ay abala sa kanilang mga ginagawa. Kaya may mga pagkakataon ng mga kadete ay tumutulong na din sa gawain. Mga ka-amazing, talagang medyo matatagalan ang loob nito. Napakalaki pa ng gawain. Hindi naman pwedeng mga ka-amazing na ibiyahe na natin dito nang hindi pa maayos. Kaya bilang mga pasahero katulad nyo, intay-intay lamang po kayo at dadating din po na mararaos din natin ang kagandahan ng Peñafrancia 7. Muli nyo po silang makikita at masasakyan.
At dito naman mga ka-amazing, makikita natin ating mga kasamahan na gumagawa. May kanya-kanya ng pwesto, mga pa-welder, mga nagtitiktik ng kalawang, mga nagpipintura. Sama-sama na mga ka-amazing, tulong-tulong para mapaganda ang barkong ito. And syempre dito sa second deck mga ka-amazing, ito, medyo finish na ang ceiling ng second deck mga ka-amazing. Ito ang isa sa pinapaganda na natin na halos lahat patapos na ang second deck nito. Malaki na ang pagkakaiba mga ka-amazing. Maraming iba't ibang design na makikita nyo dito sa second deck. Pwede kayo mag-selfie, pwede kayo mag-video. Maraming pagkakaiba mga ka-amazing na inyong ikatutuwa dahil malaki ang pagkakaiba ng design dito. Yan, tulad dito mga ka-amazing, sa ceiling, meron tayong wood effect, meron tayong mga 3D na pwede nyong pamilian. Ayos sa mata mga ka-amazing at maliligayahan kayo na habang nakasakay kayo dito at bumabiyahe kayo. At dito pa mga ka-amazing ay may makikita rin ninyo dito ang mga wall ay hindi pa tapos. Pero mga ka-amazing, yan ay diretso ng mga kasamahan ko dyan na pwede na pinisin yan. So dito naman meron tayong mga 3D, mga marble paint, both side mga ka-amazing. So may mga kasamahan pa tayo na nagpi-finish. Kaya makikita niyo mga ka-amazing na talagang abala ang mga kasamahan ko dito na gumagawa para mapaganda ang barkong ito. At ito naman ang CR mga ka-amazing, hindi pa nga halos kasi nung tapos are. Dahil ito ay pinagaganda pa. May manggagawa pa tayo sa loob mga ka-amazing. Pero ito malapit na rin matapos mga ka-amazing. Siyempre ito rin yung isang room para sa ating mga officers na umaalalay sa mga pasahero. Ito yung dalawang room mga ka-amazing. And siyempre ito pang isang room, ito naman ay sa mga crew natin na pwedeng umalalay din sa mga pasahero natin, mga customer natin na nagpapa-assist ay nakaantabay sila mga ka-amazing. Sama-sama na sila mga ka-amazing. Andito rin yung lagay ng life jacket for emergency. So makikita natin na halos lahat na andun ng mga pang-emergency. Then ito naman yung isang CR. Ano, nakabitin pa yung isang aircon. Kaya ito mga ka-amazing, halos hindi pa rin kasi nung tapos are. Medyo may kalakihan pa rin ang gawain ng konti. So ito naman mga ka-amazing, yung pinaka-wall natin dito sa malapit sa kantin sa second deck, marble type ang finish niya. So yung pinaka-counter niya, nilagyan din natin ng design na ginawa natin rockstone and bricks. So 3D rin mga ka-amazing ang nilagay dito.
At ito naman ang VIP mga ka-amazing. Pinapaganda na rin natin ang kisame nito. At saka yung higaan. Yung higaan naman ay pinapalitan na rin natin ng kulay para mas maganda at komportable ang ating mananakay dito. Maging maayos ang kanilang paghiga, pagpapahinga. At syempre habang namamahinga sila ay nakatingin sila dito sa kisame dahil maganda rin po ang nilagay natin dito. Nakaka-reflex po tingnan nito pag kinakahiga itong design ng kisame nito. Halos tulong-tulong na dito ang mga kasamahan ko sa paggawa dito sa loob nito. Dahil ang laki ng loob nito mga ka-amazing. Mga kasamahan ko dito ay nagpipintura at yan, no. Isa sa kasamahan ko, shoutout sa inyo mga kasamahan ko pintura. Kaway-kaway yan, kaway-kaway mga ka-amazing. Oh, ito mga ka-amazing, at tuwan-tuwa sila dahil sa ginagawa natin ito ay nakikita sila at nadidiscover ang kanilang kakayahan sa pagpipintura. Para naman makita ninyo na ang nagpapaganda rin ng barkong ito ay isa sa mga kasamahan natin. At ito naman ang third deck. Ito, demolition pa itong third deck nito mga ka-amazing. Marami pa. Ang dami pang gawa dito sa third deck na to. Halos lahat ay bubulwasin. Kaya pati itong VIP ito sa taas ay bubulwasin na rin. Tulong-tulong na rin ang mga kasama natin dito na nagbubulwas nito. Kaya sa ngayon wala pang pwedeng ipinis dito kundi demolition muna mga ka-amazing.
At yun mga ka-amazing, ito ang ating third update para sa Peñafrancia 7. Dito mga ka-amazing ay inaabangan natin ang iba pang mga gawain na mapapaganda dito sa loob ng Peñafrancia 7. Kaya abang-abang lang kayo mga ka-amazing para may update ko kayo sa isa pang darating na update ng Peñafrancia 7. At yun, salamat sa panonood nyo mga ka-amazing and ingat kayong lahat. God bless!